Good morning mga kalaki, alas singko na po ng madaling araw, five A M na po ngayon mga kalaki, gising na, bangon na at syempre po ngayong five A M ang binibigay natin ngayon mga kalaki, lalong lalo na po sa mga bago sa vlog namin na hindi pa po alam ang mga, uh, mga lucky numbers na binibigay natin. Two digit po ang binibigay natin pag madaling araw po ng five A M. Kaya sa mga bago pong nanonood dyan mga kalaki, gising na. Ito na po ang mga two digit lucky numbers ng bawat bayan po, ng bawat mga lugar po. Kaya kung saan ka man lugar na naroon, pwede po ang lucky numbers namin ha. Tandaan niyo po mga kalaki, pwede po sa lahat, Pilipinas man po, abroad. Kaya kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers ngayon pong five A M, abay, kunin na natin. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, mamaya pagkatapos kong mag-shoot ng vlog, uh, lakad-lakad ulit, jogging-jogging ulit. Kailangan po natin yan everyday para po syempre exercise, matagtag tayo. Galaw-galaw, sabi nga nila baka pumanaw, gano'n. <laughs> Ayan po mga kalaki, eto na po, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. At syempre po, tandaan nyo ang lucky numbers namin, inaalagaan ng three days bago po natin palitan. At umpisahan po natin sa Pasig. Ayan, Pasig. Ang two-digit lucky numbers mo ay number three at number twenty-seven. Tumitingin ako at may mga naglalakad sa likod ko. Uh, kasi mga namamasada sila ng mga tricycle. San Juan, eighteen twenty-two. Marikina, thirty-five thirty-eight. Tabuk, seven four. Romblon, twenty-five one. Angono Rizal, six fourteen. Montalban Rizal, seventeen twenty-three. Antipolo, eight nine. Taytay, fourteen five. Cainta, twenty-three twenty-nine. San Mateo Rizal, fourteen twelve. Isabela, two twenty-nine. Tuguegarao, seven Gs. Roxas, thirty-eight twenty-four. Capiz, one nineteen. Bohol, three fourteen. Bulacan, five eight. Baguio, four twenty-one. Ano to? Bicol, twenty-three twenty-six. Batangas, eight two. But Bataan, ayan, nine thirty-one. Butuan, five eight.
Benguet, trenta y uno trenta y sais, Iloilo, singko diecinueve, Leyte, veintidós veinticuatro, Samar, veinte treinta, Parañaque, ocho dose, Manila, dieciséis catorce, Quezon City, nueve dose, Pampanga, ocho diez, Pangasinan, onse veintiocho, La Union, trenta y cinco dos, Ilocos Sur, trenta y nueve trenta y seis, Ilocos Norte, veintitrés treinta, Nueva Ecija, ocho nueve, Nueva Vizcaya, cinco dos, Masbate, seis trenta y cuatro, Cebu, diecinueve veintiuno, Aklan, dose dieciséis, Aurora, ocho cuatro, Laguna, veinticinco treinta, Quezon, veintiséis tres, Olongapo, dose quince, Davao, catorce ocho, Tarlac, diecisiete diecinueve, Quirino, veintiuno treinta, Bacolod, trenta y seis dos, Cavite, uno veinticinco, Taguig, ano to, dieciocho trece. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Taguig ha, para po sa mga lucky followers natin dyan na nag-aabang everyday, tinagtatanong kung paano po kami mapapollow. Abay, puntahan nyo lamang po kami sa Facebook, hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin po na meron pong, ilagi nyo po i-check ang mga followers at meron po kaming three hundred seventeen thousand followers sa Facebook. Yan po yung legit na account namin sa Facebook. At syempre may second account po tayo, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen at may fifty thousand followers. At Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong, uh, sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Meron po tayong TikTok, four hundred twenty-three thousand followers mga kalaki. Ayun po yung mga legit na legit na account na pwede nyo pong i-follow kami at pwede po kayong doon humingi ng mga lucky numbers, mag-request ng mga lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers. At pag nakita ko po kayo ay naka-follow, ah, naka-follow, automatic po, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers na gusto nyo. Ayan. Tandaan nyo po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po. Kami po ang magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo ha, mga bagong lucky numbers yan. Iba po ang binibigay ko sa vlog at iba rin po ang binibigay natin sa mga private consultation members. Kaya nakita nyo naman, legit na legit po na nakapagpanalo tayo at ipinopost natin yan sa Facebook. Kaya kung interesado ka na sumali sa private consultation na, make sure po na makakausap nyo po ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo mga kalaki ako po at hindi po ibang tao. Ayan, tandaan nyo po ha, ah, three months po ang, ang, ang private consultation at may discount po ngayon pong January. Matatapos na po ang January mga kalaki ha. Ano pang hinihintay mo?
Huwag ka nang mag-isip pa, subukan mo, ang galing namin sa lucky numbers, malay mo naman, di ba? Sa loob ng three months, mapanalo ka namin. Ikaw pala ang susunod na mananalo ng two digit, three digit, four digit, five digit, at six digit. Ayan. At syempre, ituloy na po natin ang mga two digit lucky numbers, mga kalaki. Eto na, eto na. Syempre, sa Mindoro, five, twenty-four. Marinduque, eighteen, fourteen. Caloocan, twenty-three, twenty-seven. Muntinlupa, six, nineteen. Palawan, five Gs. Zambales, thirty-one, three. At Apayao, five, eleven. Ayan po mga kalaki ang mga lucky numbers natin ng mga two digit. I-rumble nyo po yung mga two digit, pati ang three digit mamaya, pati ang four digit kung gusto nyo para mabaligtad man ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. At shout out na po tayo. Shout out po tayo sa Dipaculao Aurora kay Nime, ano to? Rim, ano? Ah, Normit, Norm, Normilita Sagabain. Ayan, Normilita Sagabain po sa may Dipaculao Aurora. Uy, maganda yata yung mga dagat dyan. Hello po sa mga Dipaculao po dyan, sa mga Sagabain family. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa mga panonood nyo. At syempre po sa toda po ng tricycle driver sa Cabanatuan City sa Sangitan. Ayan, Sangitan po, Sangitan Public Market dyan sa Cabanatuan City. Hello po sa inyo sa walang sawa pong panonood nyo po sa aming mga vlog. At congratulations po sa mga napanalo natin dyan sa Cabanatuan. At ikaw naman ang susunod na mananalo ngayon. Kung gigising ka ng maaga at kukunin mo ang mga two-digit lucky numbers namin dito ngayon, good luck mga kalaki.